So, nandito po tayo ngayon sa Manila. And I'm your host,
Paano masabi?
Ace Moto, Sexy Talk with Ace Moto. Alright, so meron tayong guest. Ang guest natin is, siya yung tumatayong leader ng Team Low Key. So far, marami na siyang views.
Nice.
Marami na siyang followers. Kilalang kilala na siya. Ang pangalan niya is Semi-Vlogger. Kailan?
Ayan, ako nga pala si Semi Vlogger. Thank you kay Miss AC for having me.
Wait a minute. Who are you?
For having me sa kanyang programa dito sa Sexy Talk with AC Moto.
<laughs> So pagka nakikipag-date ka, saan mo unang gustong dalhin ng babae?
So far ako pag nakipag-date ako, dinadala ko talaga yung kadate ko dun sa lugar na kaaya-aya talaga magugustuhan.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Saan yung lugar?
Maybe sa mga kulay pulang bahay.
Okay. So, nadala mo na siya doon.
One time nadala ko na.
Sino, may tinutukoy ka ba? Okay tayo dyan. Kasi,
Kanina sana punta kami.
Kanina pupunta sana ako.
Patay ka talaga. Hindi mo rin ka sumagot. Dapat.
Ang galing! Ang galing!
Cut, cut. Alright, sure. Nakipag-date ka na sa isang
Oo.
<laughs> Yeah, boy.
May mga nakadate.
So, saan mo una silang dinadala pag nakikipag-date?
Dinadala ko siyempre sa
Sabihin mo kagad ano. Tatlo kagad na rin sa dapat. Sarap sa sabaw nila, walang laman. May laman ba? Sabi ko masarap yung sabaw. Kaya
Ano masarap?
Sabaw.
Sabaw.
Sabaw, kaso walang laman.
Kaya ano masasabi mo sa sabaw?
Masarap.
Sarap.
Walang laman.
Walang laman.
Tino! Yari ka!
Libre wifi.
Kasi Sabi niya, iba niya na nga yung driving niya sa
Oh. Dito, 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 dito.
I'm stable, no label, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going.